Lugar ng ano ng papa ko. At siya lang grahong nahalo dito dahil sa Bicol nga siya. So dito naman yung mga mother side, yung mga kamag-anakan namin sa mother side, yan lahat yan, yan. Yan. Magkakatabi yan mga yan. Yan. Ito mga tito ko. Ito American to. Yan, yung si Arthur Junior at saka si, ay dito pala nilibing si ano. Ito pala yung kay ano, kay Kuya, yun dito sa Barito? Kuya Ernesto? Ay Uncle Ernesto? Ito mga nagiging nagiging kawawa talagang ano, mga Amerasian, yung mga tiyuhin ko na yan. Kasi you know, malalaki yung mga burial niyan. So tingnan nyo naman kung ano yung kanyang ha, yung kanyang naging kalagayan sa ngayon. So okay lang yun kasi at least naiuwi siya dito. Uh, cremate na lang yung mga yan. Tapos yun naman si Arturo E. Goes. Ayan talaga ang apelyido kong Goes sa mother side ko. Ayan ang original na Goes. So yung Goes ko, ibang spell. So ito Guiz, G U I Z. Yan. Yan yung mga ano natin, mga kamag-anakan ko sa mother side. So lahat ito sa mother side ko. Hanggang dito yan, yan. Yan, mga yan. Ganyan lang yan. Tapos yung guys, ang ano dito, yan yung S B M E. Iano ko nga pala sa inyo. Yan, kitang-kita ang Olongapo dito. Ayan. Ayan yung S B M E. Ayun yung ating ano. Yan lahat yan. Uh, mga established. Walang hindi established dyan. So yun naman yung ano, radar. Ay, nandun pala yung radar. Ayun yung radar guys. Yun. Yung dating may base pa, yun yung radar. Kikita nyo ba? <laughs> Ayan, hanggang doon yung sementeryo. Doon naman, ang mga nakalibing naman doon, halos Chinese, yung mga nasa taas na yun. Malalaking ano doon. Malalaki yung kanilang mausoleo doon. Napag, nakagawa na rin ako dyan sa lugar na yan.
So yan guys yung S B M E Bridge. Yung tatagos ka kung saan ka punta. Galing ka ng Subic, ay pwede ka nang tumagos yan. Dadaan ka ng uh, N L E X Highway. Hindi ka dadaan ng San Fernando, hindi ka dadaan ng ano, basta ang daan mo dyan is Dau, Tarlac, yan, nadadaan dyan. So dati ako dito nakatira guys. Dati yan ang lalim niyan. Ngayon ang babaw na. So ngayon kasi uh, pangalawang uh, ano, pangalawang araw ng November, dito kami na, nag ano na doon kami nagbisita sa aming tatay at mga kamag-anak ng mother side ko. Kasi kahapon masyadong maraming tao, kaya ngayon na lang kami nagpunta. So yan, pinupuspos lang namin yung kandila para maubos. So di kami nagpangita-ngita kasi kagabi nandito sila. Ayan, Francisco. Kuntawi, Kuntawi. So yun guys, maraming salamat at kahit na paano binigyan tayo ng pagkakataon na madalaw ang ating magulang. Ah, kailangan talaga kahit na ano man ang mangyari ay mahalin natin ang ating mga magulang. Huwag natin siyang pababayaan. Lagi natin siyang alagaan, wala man na siya. Pumanaw naman na. So kailangan pa rin, nandun pa rin ang ating concern. Dahil kung wala sila, wala tayo. Kaya yun, maraming salamat guys, and God bless to all. Bye-bye.